Hi everyone, this is your host. My name is Waray. I am back again to give a short reactions or suggestion uh, to this latest interview of Carlos Yulo and Chloe San Jose to Miss Toni Talks uh, talk show.
Magmamatter pa po ba yun kung alam mo sa sarili mong wala kang ginawa? And alam yun ni Lord, kahit gaano pa ako kagaling na tao sa gymnastics, kahit gaano pa ako naghirap sa mga preparation ko, kung di ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganun eh.
Baka ma-misinterpret nila yun. Nung sinabi nila hindi na yun magmamatter. Ang sasabihin kasi nila, pero family matters.
Hmm.
Family is important.
Yeah.
Ang i-clear ko is, ano yung hindi na nagmamatter?
I mean, yung mga sinasabi ng tao, mga naririnig nila, yung syempre yung family ko kung ano din, ano-ano din po yung pinag, pinapalabas nila, which is, hindi naman po talaga totoo.
Okay, so ganito na lang ang gagawin natin para maging kahit papaano magkaroon ng kaunting linaw.
Mm. Mm.
Kasi we are hearing one side of the story, but you are not sharing your side of the story.
Mm. Yes, ma'am. Mm.
Bakit?
Personal din po kasi masyado, like, uh, hindi na din po para malaman ng, ng buong sambayanan <laughs> kung ano yung nangyari. Like, basta ako, alam ko po sa sarili ko, sa puso ko na um, napatawad ko sila and inamin ko sa sarili ko na nagkamali ako, kinarma na ako. Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun, na syempre emotional ka na po eh. Gusto mo ipaglaban yung sarili mo and yung relationship nyo. Alam ko kung ano yung mali ko, tinanggap ko yun, pinagdasal ko yung kay Lord, humingi ako ng tawad, magpo-focus na ako sa sarili ko ngayon and sa relationship namin ni Chloe, and nag-move on kami, nag-focus sa Olympics. And yung blessing na binigay ni Lord ngayon, like sobrang hindi mo ma-explain yung ganong kalaking um, achievement and blessing na binigay niya.
Mm-mm.
At the same time, binigyan niya ako ng mga tao talaga na totoong magmamahal sa akin, totoong susuportahan ako, na kahit matalo manalo, nandyan sila. Uh, kasama ko sila umiyak.
Mm.
Actually, nung hindi ako, hindi ako nanalo sa World Championships. Pero kasama ko rin silang umiyak nung nanalo kami.
Mm.
Ayun yung para sa akin, gift din ni Lord. Hindi lang yung pagkapanalo ko, pero yung mga taong pinalibot niya sa akin, kaya ko mahalin.
Mm.
Doon ako magfo-focus guys sa sinabi niya kung magmamatter pa ba daw yon. Kung alam naman daw niya sa sarili niya na wala naman daw siyang ginawang masama, na kahit gaano daw siya kagaling sa gymnastic, kung hindi siya mabuting tao, hindi siya i-bless ng Panginoon. Sumagot si Miss Toni na baka ma-misinterpret nila yung about uh, matter kasi family matters.
So ano daw yung hindi na nagmamatter? Ang sagot ni Carlos ay yung sinasabi daw ng mga tao at yung nilalabas ng family niya na hindi naman daw totoo. So dito sa statement niya, dinidebunk niya yung uh, statement ni Missus Angelica. Yung siguro, balik tayo doon sa press con na nagpa-press con siya kasama si Attorney.
Ay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis. Ako ay isang ina na nasaktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang.
So lahat siguro yun ay para sa akin, ito yung uh, dinidebunk ni Carlos. Kasi ito lang naman yung official press con ni Missus Angelica na lalo uh, sinabi niya doon yung, yung about sa pera kung saan napunta. Uh, siguro eto, eto yung kanyang dinidebunk na hindi daw, hindi totoo. Hindi totoo yung sinasabi ng nanay niya. Sisigundahan ko na rin, baka din doon sa mga live na uh, napapanood mismo ni ano ni nila kasi 'di ba namataan silang nanood ng mga live uh, selling ni Missus Angelica. So since nagla-live si kapatid niya si Eldrew, baka din may mga nababanggit doon si Mister Yulo na dinidebunk nito ni Carlos dito sa ito ngayon yung kanyang sinasabi ni sinasabi kay Miss Toni na hindi naman daw yun totoo. Mm-hmm. Let's continue.
Ito na lang ang gagawin natin para maging kahit papaano magkaroon ng kaunting linaw.
Mm. Mm.
Kasi we are hearing one side of the story, but you are not sharing your side of the story.
Mm. Yes po. Mm.
Bakit?
Personal din po kasi masyado like, uh, hindi na din po para malaman ng, ng buong sambayanan kung ano yung nangyari.
At itong pagpapa-interview nila, lalo ito na naman mag-create ng another fire. Kasi syempre, darating ang mga araw na maaaring uh, sumagot din itong kabilang panig kasi uh, pwedeng i-debunk din itong sinasabi ni Carlos. Na alin ba talaga ang totoo? Kasi sa sinasabi niya dito na hindi totoo yung sinasabi ng mga parents niya, ibig sabihin, nagsisinungaling talaga yung kanyang mga magulang at sila yung tama ni Chloe. Uh, alam niya din daw na masama yung nanagot-sagot siya, so uh, aminado din siya doon. Kaya lang kasi guys, ang paghihingi ng tawad o ang pagpapatawad na hindi sinasamahan ng aksyon, ay dead. Di ba sabi ko na katulad lang yan ng prayer. The prayer without action is dead. The same din dito sa forgiveness without action is dead. Kasi kung nagpatawad tayo, lapitan natin yung taong pinatawad natin para mas malinis yon. Mas clear yon sa conscience mo na nagpatawad ka at at the same time, sinamahan mo rin ng aksyon para mas klarado. Siguro kung ginawa niya yon, hindi na lumaki ang fire. Kung noon pa lang na nag-i-start ang palitan nila sa social media ay kinat na agad yon at siya mismo nagsabi, Ma, let's stop this. Antayin niyo ako makauwi dyan, uh, pupuntahan ko kayo, hihingi ako ng tawad, at magkaayos na tayo kasi pamilya pa rin tayo talaga. Siya na dapat yung, alam mo yon, uh, siya na yung nag-cut nito noon pa lang kasi siya yung bata eh. Alangan naman ang kanyang magulang ang luluhod sa kanya. Sabihin na natin, ang magulang niya ang nag-umpisa ng gulo dahil alam natin na kapag ate, kapag ang mga magulang natin ay problemado sa financial, sa mga uh, kasangkapan sa bahay o ano pang kail-, pangangailangan sa bahay, minsan mainit talaga ang ulo nila. Pero kung sasabayan din natin ng mga anak, ay lalong uh, sabog. Kaya dapat, ikaw Carlos, dahil ikaw ang nakakabata, on that time na nag-uumpisa na yung fire, you cut it. You stop the fire. Dapat sinabi mo, mas may communication. Kaya nga importante yung komunikasyon. Kasi kapag walang uh, foundation, the backbone of uh, strong relationship of the family is the communication. Ngayon pa na open na sa, sa merkado ang mga iba't ibang uh, tools to to have communication to our parents. Siguro naman may phone kayo. At ang mali mo pa doon, Carlos, talaga na hanggang ngayon ay hindi mo siguro ito madidibang. Itong pagtawag ni Mister Yulo, yung tatay mo, after the Welcome Heroes Parade, na hindi nyo sinasagot. So ibig lang sabihin, hindi kayo nagiging honest dyan sa inyong interview dyan kay Miss Toni Talks at sa iba pa. Kasi alam ko darating ang panahon, baka bukas makita ka namin sa Boy Abunda o kung sa kanino pa. Yun na naman ang sasabihin ninyo. Kung talagang malinis ang konsensya nyo, nagpatawad na kayo, si Mister Yulo na mismo ang gumawa ng gesture para maayos yung pagpapatawad na yan ay talagang uh, uh, makumpleto. Sinasagot nyo dapat yung phone. Siguro naman si Mister Yulo hindi nagsisinungaling sa kanyang statement na hindi nyo kinukuha yung phone call. So kulang pa rin, Carlos. At yung sinasabi mong alam mo yung mali mo, nanghingi ka na ng patawad sa Lord, nagdasal ka na, at magpo-focus ka na ngayon sa relasyon mo, sa sarili mo at sa relasyon mo. Hindi rin eh. Hindi ako Masyadong convinced dun. Kasi again, kung nagpatawad ka na walang aksyon ay ito, nothing. It's, it's still go back to the basic na wala, wala yun, wala siyang bisa. So dapat, ah, kung nagpatawad ka, again, babalikan ko kahit man lang dun sa pag-receive mo ng phone call ng tatay mo, ginawa mo na yon para hindi na lalo nadagdagan pa ng nagdadagdagan ang mga sama ng loob. Kasi on that time na tumatawag ang tatay mo, yun na sana ang start ng healing. Kung sinagot nyo lang, kung hindi lang kayo nagpaka, ah, hindi lang diyan, hindi nyo lang, ah, hinarangan yung komunikasyon, siguro maayos na kayo ngayon. At yung tinata-, ah, at yung sinasabi mong magfo-focus na kayo sa relasyon ninyo at hahanapin niyo yung sarili ninyong buhay, paano kayo magiging happy sa i-build ninyong pa-, family kung hindi nga kayo manghingi ng basbas sa mga magulang nyo? Meron pa rin talaga kayong magulang na dapat isinasama ninyo dito sa pagbuo ninyo ng pamilya. Hindi ko sinasabing isama ninyo na isiksik nyo sila dyan sa bahay nyo, sa condominium ninyo. Pero i-, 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 let's ano, include them. Communicate with them na ito yung mga planning ninyo kasi may magulang talaga kayong pinanggalingan. Tingnan mo, yung sinasabi mong blessing na binigay ngayon ni Lord, napakaganda yon dahil, ah, isang simbolo yan na mas ibe-bless ka pa kung mag-aano ka, magpapakababa, magpapakumbaba ka sa level ng pagiging isang anak at, ah, ah, irarespeto mo ang mga magulang mo. Kahit anong pulido na pagpaplano ang ginagawa nyo ngayon to build your own family, hindi pa rin magiging successful yan at hindi mo matatawag na happy family ka at the end of the day kasi hi-, kulang eh. Ano ang ituturo mo sa future, ah, children mo kapag nagtanong sila saan yung lolo't lola namin? Ano ang isasagot mo? Are you gonna answer them? Magka-, magkaaway kayo? Di ba hindi mo rin gusto siguro yun marinig ng magiging anak ninyo na magkaaway kayo ng lolo't lola n-, nila kaya, kaya wala sila sa paligid ninyo? For sure they will ask. Kung magpamatigas kayo dito sa inyong pagbuo ng pamilya dahil meron kayo, kaya ninyo talagang bumukod dahil financially talagang it's, you have more than enough. Pero kung hindi ninyo isasama sa mga plano ninyo ang inyong mga magulang, ay hindi ko alam kung, ah, magiging happy family ever after kayo dahil meron kayong nasasagasaan. So importante pa rin na bigyan natin ng respeto ang ating mga magulang kasi mas lalong fruitful ang inyong magiging future la-, ah, family kung, ah, kasama sila sa inyong mga plano at, ah, at least nagko-consult kayo. Kasi hindi naman tayo nabuhay sa uh, planetang Mars na walang pakialaman. Meron tayong mga uh, kultura, meron tayong mga tradisyon na bago magsama o pag-isahin sa mata ng tao at sa mata ng Diyos ang mag-asawa, dapat ay may basbas sa sa pamilya at may basbas sa mga mahal sa buhay. Dapat yun ang iniisip nyo. So, yun po, uh, Carlos, alam ko na next guesting ninyo, uh, nahuhulaan ko na, baka nasa Boy Abunda na kayo next o ano pa mang mga guesting ang inyong mga nakapila dyan. Hindi kasi ito yung solusyon ng conflict ninyo, yung mga interviews interviews ninyo. Hindi ito yung magiging solusyon para uh, maging magkaroon kayo ng peaceful ano uh, living. Hindi. I think it will trigger more uh, conflict kasi na, parehas, you know, uh, ikaw lang ngayon ang naririnig in a public uh, figure um, host na si si Miss Toni. Ngayon, paano yung mga magulang mo na hindi naman nai-interview ng mga nag-i-interview sa inyo? So sila ngayon ang masama, kayo ang mabuti, dahil kayo ang naririnig ng tao. So this is still a one-sided story. Hindi pa rin ito maaayos sa palagay ko. So sana naman ay uh, bago kayo sumunod sa next o bago kayo magpakita sa next interview ninyo ay uh, batiin niyo muna ang inyong mga magulang para mas lalong mag uh, maingay na applause ang ibibigay sa inyo ng mga nanonood sa mga sikat na talk show. So yan lamang po sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. Uh, sana lumambot na yung mga puso ninyo kasi feeling ko talaga wala pang sign of forgiveness na may gesture. Forgiveness pronouncement lang yan pero walang kasamang aksyon. Hindi pa rin yan uh, mabisa. So yun lang. Maraming salamat sa panonood.